Anong gagamba yan?
Tigre.
Yan yung dati mo or iba yan? Bago yan?
Dati.
Yan yun? Wala na ata yun eh.
Nabuntis. Nabuntis ulit.
Bagong bili mo ata yan. Paano siya nabuntis?
Ay, hindi. Hindi pala. Ito yun. Ito yun, oh. Saan yun? Ito siya, oh.
Hmm.
Lumalaki na. Ito yung bago kong bili.
Nangingitlog na yan.
Laki ng tiyan, no?
Busog eh. Laki ng tiyan niya.
Malaki din siya.
Hmm.
Derby. Mabigat siya sa stick, oh. Pag bumaba. Tingnan mo, pag bumaba siya. Mabigat.
Laki. Hmm. Diba? <clears throat> Dumumi na yan?
Oh. Ha?
Dumumi na siya?
Dumumi?
Oo.
Tumae?
Oo.
Oh. Laki ng tae. Nung bumili ako. Ito yung isa. Wait lang.
Yung black, nasan?
Ito.
Ay, oo. Ayun oh. Ano ba yung black? Hindi yan yung black.
Oo.
Hindi yan black.
Black siya. Malaki, oh.
Bilis.
Malaki.
Oo. Oh, tumae siya. Si Spider. Mahilig sa spider. Si Spider-Man.
Nangangagat to eh.
Ano yung iba? Maliliit?
Oo, maliliit.
Asan na yung mga itlog? Ba't nawawala? Saan mo linagay?
Andyan.
Di ba tatlo yun? Tatlo sila.
One, two, three.
Oo.
Ito yung dati. Tagal na to ah.
Oh, wag mong hawa, wag mong i-ano ha, tusok-tusokin yung egg ng spider.
Ito yung dati.
Maliit.
Nagbalat siya. Kaya nagbago.
Hmm.
Umitim na siya.
Nagpalit ng ano.
Balat.
Hmm. Wala nga lang siyang kinakain.
Pinakain ko to na maliit nung binili ko.
Oo.
Tig sampu. Ito yung binili ko eh, tig twenty.
Mahal?
Di ba dati? Tsaka yung malaki.
Hmm.
Oh, namatay. Oh, lunguran nines.